Ayan. Water World. World ba yan? Ay. Water Wahoo. O, di ba? Guys, dito kami. Okay, Water Wahoo. O, di ba? Ang galing, oh. Parang ano siya. Ang linaw. Okay.
Ito gamitin mo ano mo.
Malaglag yung camera ko.
Sige, mag-ano ka na, video ka na. Ano-ano lang ako sa'yo.
Water Wahoo. O, di ba? Water Wahoo.
Ito naman banda yung parang kanal, dito ka magpalutang paikot, ang haba nito.
Yan guys, dito for rent yung mga kubo-kubo yan. So, bawat ito 1K. O, di ba? Ang daming kubo-kubo, guys.
Ito namang banda dito sa likod na to, yung mga kubo-kubo na yan.
Ang lawak talaga dito, guys. Ayan oh. Ilang hektar daw to? 8 hectare. So ayan, ilibutin ko na lang kayo, guys. Welcome. Oh, yan oh. Ayan.
Hi! Nandito kami sa Splash Island.
Ito naman yung entrance. So, yan ang entrance. Bago kayo pumasok, dito kami pumasok.